Magandang araw na naman mga kabutcher. Congrats pala sa nakapasa sa interview noong February twenty-eight sa Androm ano, agency at saka sa noong February twenty-nine kahapon lang mga kabutcher. Sa Right Merit naman yon. Kaya sa mga na-inspire sa video ko at saka may natutunan, maraming salamat din sa pag-ano nyo sa akin. Tsaka may, may mga payo ako sa inyo na sinunod nyo. At least meron kayong mga natutunan mga kabutcher. Congrats pala sa inyo. Kung yung medyo offer naman sa inyo ay medyo mababa mga kabutcher, pagdating naman daw dito may plus naman daw yan. Ewan ko lang yung sabi-sabi kasi di ko rin kasi kabisado na talaga mga kabutcher. Kasi yung mga bago dito, ang ganda ng offer sa kanila eh. Tapos yung dyan sa Pilipinas na offer, maganda. Tapos meron naman ako nabalitaan pala mga kabutcher, depende rin pala sa embassy daw yan. Kaya yung ibang bansa na ano, naiinggit kasi dito sa Oman naman, sa bansa namin, lakas kasi ng embassy dito kaya medyo mataas yung mga dumarating na mga, mga ano, mga staff dito kahit uh, salesman lang sila. Kasi alam ko yung butcher talaga, mas mataas talaga yung bigayan kaysa sa mga cashier, sa mga nagtatrabaho sa department store, grocery. Kaya sa mga ibang department, mas mataas talaga yung bigay ng butcher, mga kaano dyan, mga ka-O F W, mga nag-apply. Pero bakit kaya gano'n? May mga nag-message sa akin na ganito lang yung offer. Pero pagdating naman dito, malaki naman yung binibigay nila kasi marami mga butcher staff na dumating dito eh. Pero try nyo lang mga butcher kung okay sa inyo. Pwede nyo naman na umayaw kayo, pwede rin naman na i-ano nyo. Pero kung naibigay nyo na yung passport nyo, yun ang mahirap doon. Hindi na kayo makakatanggi doon mga kabutcher. Kaya dapat pinag-isipan nyo pa. Tapos ang bilis pa, pinag-medical agad kayo. Baka rush nga talaga yan. Alam ko pagkatapos ng Ramadan, magkakaroon na kayong visa niya mga kabutcher. Kasi ngayong buwan na to magra-Ramadan na, kaya medyo magiging busy yung ano, yung mga management namin. Kaya katapos ng Ramadan sigurado maayos na yung visa nyo yan. Kaya ano lang kayo, wait lang kayo ng konti. Tsaka ito pala yung trabaho namin dito yan, Pakistani, hirap na hirap magboneless ng baka yan mga kabutcher. Kaya yung mga video na pinapakita ko, ganito rin magiging trabaho nyo dito mga kabutcher. Kaya simpleng-simple lang. Ako naman nandito ako sa maliit na shop, kaya kunti lang yung mga trabaho namin dito talaga pang maramihan. Maliban lang talaga pag ma-assign kayo sa malalaking ano, mga malaking mall, malalaking mga butcher shop. Yun, medyo marami kayong trabaho mga kabutcher. Kaya ano sa inyo, congrats pala, ulitin ko, congrats. Kaya yung mga iba naman nagtatanong sa akin kung saan mga agency, nandyan sa mga ano, comment section mga kabutcher. Hindi ko na ulit-ulitin kasi nga halos ulit-ulit na lang din tong vlog ko sa akin para meron lang din kayong matutunan mga kabutcher. Yan, basta yung agency na yan, nandyan sa comment section. Magbasa-basa na lang kayo, tsaka panoorin nyo na lang yung video kasi may mga binabanggit naman ako na agency. Yun na lang, search nyo na lang mga kabutcher. Search nyo sa Facebook page, makikita nyo complete location ng, for example, Right Merit Agency. Search nyo, makikita nyo yung location yan.
Yung ano, yung Androm Agency, yung C D K, yun, makikita nyo yung location pag sinearch nyo mismo. May WhatsApp mga kayo. Kaya hanggang dito na lang mga kabutcher. Basta God bless sa atin lahat sa pag-apply. Maraming salamat.
Okay.